Nasa kabilang linya po natin ang National Police Commission sa katauhan po ng kanilang Vice Chairperson at Executive Officer na si Attorney Rafael Calinisan. Magandang umaga po, Attorney Commissioner Calinisan. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, John Ibanez.
Good morning, Attorney.
Magandang umaga po, Boss Drew, Boss John. Good morning po.
Salamat po, Attorney, sa inyo pong pagpapaunlak muli sa aming pong himpilan. Commissioner, linawin lamang po natin, ilan ho ba yung pulis na idinadawit o sinasangkot po dito ni Totoy? Tama ho ba? 15 o 12 po?
Actually, ang basa ko kagabi, cursory reading pa lang naman, parang 18 yung pangalan na nakikita ko eh.
Oh, wow.
Dami pala.
So, oo eh.
Mhm.
So medyo I have to double, triple check. Pero it appears na 18, 1-8 yung names na nandun sa affidavit.
Mm.
I'm not so sure lang kung yung lahat ng 18 na yon eh active. Malamang eh merong mga dismissed doon from the service.
Mhm.
So it can be lesser as far as yung mga uusad na kaso sa NAPOLCOM. Kasi ang pwede lang naman kasuhan sa NAPOLCOM yung mga active in the active service.
Mm. Po. Right.
So yung mga nag-retire na o dismissed, hindi na namin sakop yun.
Opo. Bukod po kay retired Major General Estomo, may nabanggit po ba o may nakita po ba kayong iba pang pangalan ng general, active man o retired, Attorney Calinisan?
Doon sa pangalan, doon sa affidavit, yung binanggit mong pangalan, wala nga siya doon eh.
Hmm.
Kaya nga yung medyo kakaiba kasi marami pang binanggit na pangalan kahapon, itong si Totoy na wala pa sa affidavit.
Oh.
Tapos yung nung habang nagkukwento siya doon sa publiko kahapon, inutusan pa niya yung lawyer niya na meron pa isa pang pulis na gusto pa niyang kasuhan.
Mhm.
So it appears to me na parang may part 2 pa to, parang may chapter 2 pa tong teleseryeng to.
Mhm.
So hindi pa tapos.
Right.
Iba pa yung nandun sa ano na nasa affidavit niya ngayon.
Po, Attorney Calinisan, sa ganung pagkakataon, ano po ang magiging hakbang ninyo? Kung ano lang yung nasa affidavit, yun lamang po ang inyong ikangay tututukan, or pwede pa niyang magsagawa yung sinasabi mo nga, ihabol yung mga nakalimutan niyang isamang mga pangalan?
Yes and no. In theory, kung ano yung nasa complaint, yun yung magpo-proceed.
Mm-hmm.
Assuming na
As is, ganon.
theoretically, kasi syempre papasagutin pa natin yung kabila at merong habla dun sa mga listahan ng mga pulis to.
Po.
Pero let us not forget, meron kaming umuusad na motu proprio investigation. So, yun ay hindi naman tinigil yun nung nag-file na ng kaso tong si Totoy.
Hmm?
So maandar pa rin yun. So sa Tagalog, anything goes. Pero sa teorya, ang malamang sa malamang, syempre yung kasong na nakafile, pero posibleng maraming pang mangyari.
Po, itong ibinigay ninyong ika nga'y timeline, 60 araw or 2 months, hindi ba pressure sa inyo to in a sense, Attorney Calinisan?
2 months, oh.
Eh, pressure ho talaga yan. Hindi nga lang pressure, malupit na pressure.
Mm-hmm.
Pero ito yung nagsisimula doon sa ating order noon tayo kakaupo lang. Pangalawang buwan pa lang natin na hepe ng Napolcom, Boss Drew, Boss John.
Mm.
Eh, ang napansin natin noon, nung bago tayo sumampa, medyo malupit yung kabagalan ng Napolcom sa mga kaso.
Okay. Mm-hmm.
Okay.
Eh, paano maniniwala ang taong bayan kung mabagal ang usad ng kaso? So, isa sa mga utos ko, actually dalawa. Una, zero backlog by December 2025.
Ooh.
Yung pangalawang utos ko, eh, lahat ng mga bagong kasong isasampa, eh, 60 days.
Mm-hmm.
Eh, nataon naman, napakagaling naman ng loto namin, eh, ang unang kasong sumampa sa amin, itong sabong case.
Bongero. Mm. Mm-hmm.
Oo, eh, hindi naman po pwedeng, exempted to.
Mm.
So, pipilitin namin matapos tong kasong ito within 60 days at para manumbalik ang tiwala ng taong bayan sa institusyon, partikular sa National Police Commission.
Mm-hmm.
Aha. Ito ho ba mga pulis ho na ito? Ano ho ba ito? Anong status ho nila ngayon? Floating ba tong mga to? O under custody ho ba sila?
Under custody po ba?
Hindi ko kaya sagutin eh, kasi yung ang kinakwento ko kanina, mukhang 18 yung nandun sa complaint affidavit.
Uh-huh. Mm-hmm.
Eh, ang narinig kong report, eh, may 15 dapat na nakasuhan na nasa Philippine National Police di umano.
Mm-hmm.
Well, nasaan yung tatlo? Di ba?
Mm-hmm.
So, may narinig pa ako kanina, ang sabi kahapon pala, ang sabi kahapon, 12 daw yung kinasuhan, eh, 18, hawak ko yung papel eh.
Mm-hmm.
So, nalilito pa rin ako kung ano status nila. I'm doing an inventory right now of these policemen and maybe we'll get back to you.
Mm-hmm. Po. At the moment, as of this time, so hindi natin alam, maging kayo po, Attorney Calinisan, kung nasaan at anong status itong mga ito. Pababayaan na lamang po natin sa PNP? Ipapaubaya?
No, let's put it this way.
Po.
Most likely, most of them, if not all of them, are in restrictive custody with the PNP.
Alright.
Ayoko lang naman kasi magpadalos-dalos na nasa PNP lahat.
Mm.
When in fact, I personally haven't nitpicked yung listahan na binigay ni alias Totoy.
Mm. Mm.
Pero let's put it this way, after namin evaluate yung kaso, itong mga to eh pasasagutin namin.
Mm.
So, obligado kaming papadalhan ng order o kaya summons itong mga to para sila ay mapilitan sumagot.
Okay.
Ito yung proseso ng due process.
Apo.
Kailangan magkaroon ng due process dito, Drew, John.
Opo.
Hindi pwedeng hindi.
Alright.
Attorney, sorry lang, baka lang makalimutan ko. In the event, for example, kasi nangyari na before, mga state witness, mga talagang lumantad para mag-expose, biglang kumambyo at bumaligtad. Attorney Calinisan, anong gagawin ng NAPOLCOM?
Una, wala pa tayo doon.
Hmm?
Pangalawa, hindi natin iniisip ayon. Let's just say that ang pinaka-importanting word na gagawin natin dito is titimbangin natin ang lahat ng ebidensya na binanggit ni Totoy, including himself.
Hmm. Hmm.
He is also on trial here. Kasi siyempre, hindi naman porket sinabi niya, paniniwalaan natin. So, titimbangin natin yung kanyang nilalahad kung may katotohanan.
Hmm.
Yung mga sinabi naman niya, nagbigay rin naman siya ng iba pang ebidensya. So, uungkatin natin yung mga ebidensyang ipinakaloob niya doon sa kanyang affidavit.
Hmm.
Alright. Ito bang mga pulis na ito ay pwede rin ba silang ilagay sa ano, ILBO, no? Hindi man sila yata pala makakalabas ba ito ng bansa?
Hmm. Yun ang problem. Yun ang wala pa yatang ganun eh. HDO eh. Wala pang ganun na Attorney Calinisan, ano?
Wala pa? Wala.
Wala pa po?
Wala pa akong narinig na gano'n.
Hmm.
Tsaka nasa teritoryo po yun ng Department of Justice.
Okay.
Okay.
Yung po sa atin, eh, yung administrative aspect of the case.
Hmm. Hmm. Okay.
Pero nakikipagtulungan po tayo sa DOJ kung kinakailangan po na kailangan nila ng ayuda sa pag-file ng mga kasong kriminal o kaya impormasyon doon sa aming mauungkat, sa aming investigasyon.
Hmm.
Kami po ay nakikipagtulungan po sa kanila.
Opo. Sa pagkakaalam ko, may mga pamilya, mga ilang-ilang pamilya ng mga nawawalang sabongero ang kasama kahapon, Attorney Calinisan. Tama po ba?
Tama po yun.
At nagtutugma po ba?
Tama po yun. Actually,
Opo. Nagtutugma po ba yung mga pahayag ni Totoy sa pahayag nitong mga pamilyang ito?
ayoko po sanang magbigay ng ganong komento, Boss Drew, Boss John, kasi dalawa po yung sombrero ko ngayon eh.
Po. Hmm?
Yung unang sombrero ko ay yung taga-imbestiga. Gusto ko rin po na hindi naman po, yung po people's right to know, eh yun po aking ginagampanan ngayon bilang punong tagapagpaganap ng National Police Commission.
Hmm? Hmm.
Pero yung pong aspetong pangalawang sombrero ko, ako rin po ay huwes. So ako po yung nag-iingat sa mga statements na maaaring mapakita kung ano po ang aking iniisip as far as my vote would be concerned.
Hmm. Mm-hmm. Well, safe to say. Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Alright. Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan kung magkakaroon man ng kung kailan kaya yung part 2 na yun na sinasabi nyo, Commissioner Calinisan, at maaari pa bang madagdagan yung kaso ng mga pulis na yan?
Mm-hmm.
Siguro po, una, papasalamat din siguro tayo kay Totoy, no? Kasi lakas din ng loob niya. Ito yung tugon din sa sigaw ng taong bayan na gumulong na yung proseso. Yung kanyang pag-file, eh, naging hudyat ng pagsimula ng proseso sa isang government office na nataon po eh, sa National Police Commission. So we are very thankful for the trust. Siguro po, kung meron pa pong taong nakikinig dito na o may taong alam kung ano po mga kaganapan doon sa pagkakawala ng mga missing sabongero, maaari pong makipag-ugnayan sa National Police Commission. Kami po ay nasa EDSA corner Quezon Avenue. Punta lang po kayo. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga impormasyon online. Titingnan po natin ang inyong mga complaints o kaya impormasyon na inyong pagkakaloob.
Po. Attorney, pasensya na, nakalimutan ko lang. Ihabol ko lang, okay lang po kung kaya niyong sagutin or ayaw niyong sagutin. Ang tanong ko lang po kasi dito, eh merong mga higing, may mga ilang netizen tayo na ika nga'y nababasa, quote-unquote, yung galaw nitong kasong ito at mukhang itutumbok, eh sabi nila sa pamilya Duterte na naman. Can you comment on this, sir?
Wala naman pong, nagulat naman po sa comment na yun. Wala naman pong ganung, ano, wala pong ganung inisyatiba o kaya sabi nyo nga, eh, tinutumbok, wala pong ganung klaseng ano. Ang atin po, kung ano po ang nasa ebidensya po hawak natin, tayo rin po yung nag-iimbestiga, pero wala po tayong mga partikular na tao tinutumbok na parang ganyang anggulo, wala pong ganyan.
Po. Right. Ito lang po. Tanong po, personal. Masarap po ba yung kape sa opisina niyo, Attorney Calinisan?
Kapo.
<laughs>
Oo nga eh. <laughs> Nalaman ko nga kahapon kasi ang ating utos sa lahat ng ating mga kasama sa Napolcom kahapon, eh dapat lahat ng tao doon eh VIP.
Oh. Mm. Mm.
Ayun, no?
Mm-hmm.
Bigyan ng lahat ng pagkain. So maraming klaseng pagkain kahapon sa opisina namin.
Mm. Mm.
Pati kape. Pero nakalimutan ibaba yung kape.
Yun lang. <laughs>
So sobrang, sobrang lamig. Balita ko, sobrang lamig sa opisina namin na <laughs> pasensya na, ang hinanda namin eh malamig na juice. Eh, humabol naman yung kape.
Eh, re-request naman kami pag pumunta kami dyan eh, brewed ha, brewed yung mainit na mainit.
Pagpasensya nyo na po, pagpasensya nyo na po.
<laughs>
Opo, opo, opo. Pero siguro naman, happy naman kayo sa pagkain. Nabusog naman ho siguro kayo. Meron pa hong panghimagas ho doon. At hayaan nyo ho, sa uulitin, eh pagpasensya nyo na sir, eh, sa Tagalog eh, dekadang wala sa mapa ang National Police Commission. Eh, ngayon lang naman eh, nabuhay ang Napolcom sa kamalayan ng tao.
Correct, correct. Alright.
Nabuhay din yung kape sa aming kamalayan.
Aba. Alright, Attorney, as always, maraming maraming salamat.
Alright.
Good luck at mananatili pong bukas ang himpilang ito at ang programa ito for update, lalo na sa malalaking kasong hawak ninyo. Thank you, sir. Good morning. Good luck.
Maraming salamat po.
Ingat po kayo, sir.
Ingat.
Ingat.
Morning po. Morning po. Thank you, thank you.
Salamat po.
Salamat.
Thank you.
Si Commissioner Attorney Rafael Calinisan, ang Vice Chairperson po at Executive Officer ng National Police Commission.